Sa kabila ng magkaibang mundong kanilang ginagalawan, ay nahanap nina Zeus Collins at Pauline Redondo ang isa't isa at hindi na nga pinakawalan pa ang itinakda ng tadhana sa kanila. Kamakailan ay nagpakasal na sila. Ating alamin ang kwento ng kanilang pag-iibigan at ang mga detalye sa kanilang naging kasalan. The Philippines Showbiz List presents Zeus Collins and Pauline Redondo Road to Forever Story. The Love Story. Unang nagtagpo ang mga landas sina Zeus at Pauline sa isang restaurant na tiyempong graduation naman ni Pauline ang araw na yon. Nilapitan daw siya ng pinsang lalaki ni Pauline upang magpa-picture sa kanya. Pag-amin pa ni Zeus, noong mga sandaling yon ay namataan na niya ang presensya ni Pauline. Kaya naman tinanong niya agad kung sino ang naturang babae. Dito nga ay pinakilala sila sa isa't isa at napag-alaman niyang single din ito. Hanggang sa niyaya na nga niya ang grupo ng mga ito sa kanyang table dahil wala naman siyang kasama. Kasunod nito ay ang palitan na nila ng kanilang Instagram accounts. Bagamat naroon ang atraksyon na ramdaman kay Pauline, ayon kay Zeus, matagal din bago sila nakapag-usap muli. Paliwanag niya na medyo naging busy sila sa kanilang mga karera, si Zeus sa showbiz, habang si Pauline naman ay magti-training pa lang noon bilang flight attendant. Ganun pa man, hindi hinayaan ni Zeus na tuluyan silang mawala ng komunikasyon dahil makalipas ang 4 na buwan ay sinimulan na niya ang pag-akyat ng ligaw. Hindi naman siya nabigo dahil sa huli ay nakuha niya ang matamis na oo ni Pauline. Answered Prayer. Aminado si Zeus na hindi niya akalaing mauuwi sa pag-iibigan ang minsang pagkikita nila ni Pauline. Anya medyo na-challenge siya rito at hinangaan ang katangiang pinapakita nito tulad ng pagiging simple at mabait. Ramdam daw niya ang kabutihang taglay ni Pauline dahil sa nakita nito kung paano makipag-usap sa kapwa. Ayon pa kay Zeus, dahil din daw kay Pauline kaya siya mas napalapit sa Panginoon hanggang sa naging Christian na rin siya tulad ng sinisinta. Tuwing linggo anya ay sabay silang nagsisimba. Buong pagmamalaki pa ni Zeus na si Pauline ang biglang nagpabago ng lahat mula sa pananaw at takbo ng kanyang buhay. Pag-amin ni Zeus na naging walwal din siya noong kanyang kabataan, lalo na pagdating sa barkada at babae. May mga nagawa rin siyang kalokohan sa buhay na pinagsisisihan niya, pero marami raw siyang natutunan sa kanyang nakaraan mula na makilala niya si Pauline. Ayon kay Zeus, nang mapagtanto niya ang mga bagay-bagay ay doon na raw siya nakaramdam ng takot, hiya at respeto sa babae. Masasabi raw niyang napakaswerte niya dahil binigay ng Panginoon sa kanya si Pauline, kaya naroon ang pag-iingat niya sa kanilang pagmamahalan na hindi ito basta-basta na lamang magigiba. Palagi daw sinasabi ni Zeus kay Pauline na huwag mag-isip na kung ano-ano dahil ito lamang ang nag-iisang babaeng nilalaman ng kanyang puso.
The Wedding Proposal. Mula nung pandemya ay nagsasama na sina Pauline at Zeus sa iisang bubong at nakatulong yon para mas makilala nila ang ugali ng isa't isa. Bagamat hindi maiiwasan na nagkakaproblema, nagkakatampuhan, pero nagagawa naman daw nila agad ang paraan, lalo na't ginawa nilang sentro ang Panginoon na siya nakatulong sa pagtatag pa ng kanilang relasyon. Mula simula, bukas din si Zeus sa pagsasabi na si Pauline na ang babae nakikita niyang makakasama ng panghabang buhay. At sa naramdamang kasiguraduhang ito, wala na nga siyang sinayang pa na panahon. Espesyal para kay Zeus ang ginanap na Star Magic 30th All-Star Games noong May 22, 2022. Dahil kasabay nito ay ang wedding proposal niya kay Pauline. Ginulat niya ang lahat na nasa venue sa kanyang ginawa pagsapit ng fourth quarter ng kanilang basketball game. Dito ay makikitang na-injure si Zeus habang naglalaro na dahilan sa madali ang paglapit sa kanya ni Pauline dahil sa pag-aalalang nasaktan ito. Pero laking gulat niya nang biglang lumuhod sa harap niya si Zeus at nilabas ang hawak na singsing. Hiyawan ang mga manonood sa loob ng Araneta Coliseum, gayon din ang mga kapwa-artista ni Zeus nang hawakan niya ang mikropono at kausapin si Pauline. Tuluyan na ngang nagwala ang mga tao sa stadium nang bigkasin ni Zeus ang tanong na, "Will you marry me?" na maluha-luhang tinanggap naman ni Pauline. Isang halik at mahigpit na yakap naman ang binigay ni Zeus sa sinisinta matapos niya itong suotan ng engagement ring. Dreaming Together. Sa panibagong yugtong papasukin, naroon naman ang paghahanda nina Zeus at Pauline. Katunayan, bukod sa nag-uumapaw na pagmamahal nila sa isa't isa, sobra-sobra ang pasasalamat nila dahil sa success ng itinayo nilang food businesses. Sa isang interview, sinabi ni Zeus na patuloy sila ni Pauline sa pagpalago ng kanilang mga negosyo. Isa anya sa mga naging dahilan kung bakit nila naisipang sumugal sa isang food business ay dahil sa pandemic. Dahil sa walang trabaho ng mga panahong yon, ay unti-unting naubos ang kanyang savings hanggang dumating sa puntong 50,000 pesos na lang ang natira sa kanya. Pagtatapat ni Zeus, talagang walang-wala na siya at hindi na niya alam kung saan kukuha ng pantustos sa pangangailangan ng kanyang mga magulang at mga kapatid. Ganun pa man, sa pinagdadaanang ito, hindi kailanman nawala sa tabi niya si Pauline na ayon kay Zeus, malaking tulong ang walang sawang suporta nito sa kanya. Katunayan, ito daw ang nakaisip at nagmotivate sa kanya na pasukin ang pagninegosyo. Bagamat walang kasiguraduhan, ay sinugal nila ang natirang ipon hanggang sa napalago nila ito kasama ang ilan pa nilang kasosyo. Ang tiwala at pagmamahal nina Zeus at Pauline ang masasabing patunay na anuman ang kaharaping pagsubok, kayang malagpasan ng magkasama. Hindi nila binitawan ang isa't isa, bagkus ay magkatuwang nilang tinupad ang kanilang mga pangarap. The Road to I Do. Handang-handa na nga sina Zeus at Pauline bago pa man ang kanilang dream wedding.
Makikita sa kanilang social media post ang ilang mga pasilip sa kanilang paghahanda. Noong buwan ng Mayo ay binida ng dalawa ang nakakakilig nilang prenup photo sa isang yacht na kinuhanan ng Nice Print Photography sa Zambales. Sa caption ng isa sa mga post, nagpahayag ng pagmamahal si Zeus kay Pauline at sinabing hindi na siya makapaghintay sa araw ng pagharap nila sa dambana. Isang hakbang at malapit na ngang sabihin nila Zeus at Pauline ang I do. Noong huling linggo ng Nobyembre ay pinasilip naman nila sa pamamagitan ng Instagram Reel ang mga eksena mula sa kanilang pre-wedding party na inorganisa ng kanilang mga kaibigan. Sa caption ni Pauline, sinulat niya ang mensaheng "A night to remember because the next chapter is forever." Nasundan naman ito ng pagbida ni Zeus sa isang sexy dance video na siya nagpainit sa nasabing party. Nagmisula siyang macho dancer kung saan ay game na game itong humataw sa paggiling at inaakit si Pauline habang nakaupo ito sa isang silya. Sa caption, sinabi ni Zeus na hindi na kailangan pang mag-hire ng kanyang soon-to-be wife ng sino man dahil siya na mismo ang sasayaw para rito. Kasunod ng pre-wedding party noong December 1 ay binahagi naman ng dalawa ang kanilang prenup video na nagtatampok sa kanilang paboritong lugar sa San Antonio, Zambales. Ipinapakita nito ang mga matamis na sandali ni Zeus at Pauline habang nasa isang yacht sa Marajoyo Cove. Sa caption, sinulat ni Pauline ang nakakakilig na maikling mensahe na "The prologue to our happily ever after," na nilakipan niya ng heart, infinity at diamond ring emoji. Nasundan pa ito ng pagbibida niya sa ilan pang prenup photos kung saan nakasuot siya ng white dress habang si Zeus ay naka-formal suit na ini-enjoy ang magandang tanawin ng karagatan habang nasa taas ng burol. Sinamahan ito ni Pauline ng caption na "Lord, you've been so good." The Wedding. Nitong December 9, kasabay ng pagdiriwang ng kanilang ika-4 na taong anibersaryo bilang magkasintahan, tuluyan na ngang sinimulan nina Zeus at Pauline ang kanilang Road to Forever. Ginanap ang kanilang pag-iisang dibdib sa Subic. Nauna nang sinabi noon ni Zeus na beach wedding ang gusto ni Pauline, kaya naman talagang nag-ipon siya upang maibigay sa minamahal ang pinapangarap nitong kasal. Sa tabing dagat at sa likod ng naglalagablab na sunset, nagbahagi ng sandaling puno ng pag-ibig sina Zeus at Pauline sa kakaibang larawan ng kanilang kasal na kinuhanan ng Nice Print Photography. Tunay na nagningning si Pauline habang tinatahak ang aisle sa kanyang embellished bridal gown. Ito ay may sexy V-cut top bodice at cascading skirt. Kumompleto sa kanyang wedding look ang ginamit na minimalist makeup at isang simpleng updo. Samantalang si Zeus ay nagbigay ng personalidad sa kanyang wedding look sa pamamagitan ng pagsuot ng klasikong puti at itim na Amerikana na pinaresa ng sneakers. Dumalo sa kasal ang ilan sa It's Showtime family ni Zeus. Kabilang na ang real-life couple na sina Vice Ganda at Ion Perez na magkasamang naglakad sa aisle. Present din si Jackie Gonzalez at ang kanyang mga kasamahan sa hashtags na sina Nikko Natividad, Ronnie Alonte, Wilbert Ross, Tom Doromal, McCoy De Leon at iba pa. Naroon rin si Loisa Andalio na siyang tumayo naman bilang isa sa mga bridesmaids. Ang reception ay napuno ng mga palabas, kabilang ang isang performance mula sa all-male dance group. Hindi naman nagpatalo ang bagong kasal at nagbigay ng sorpresa sa mga bisita sa pamamagitan ng kahanga-hangang pagpapakita ng kanilang mga talento sa sayaw.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!